Minsan ba naiisip mo, ang dumi ko, ang dami kong mali, hindi ako karapat-dapat? May mga pagkakamali ka bang paulit-ulit na bumabalik sa isip mo kahit matagal nang nangyari? Yung tipong kahit pinatawad ka na ng iba, ikaw, hindi mo pa rin mapatawad ang sarili mo. Kapatid, hindi ka nag-iisa. Marami sa atin ang namumuhay sa hiya at guilt, pero hindi yan ang gusto ng Diyos para sa'yo. 7 dayang pangunahan upang laman shame. Araw 1, hindi na ako lalakad sa kahihiyan. Pinatawad na ako ng Diyos at nilinis ng dugo ni Jesus. Romans 8, 1 day 2. Ang nakaraan ko ay hindi na ako. Ako'y bago na kay Kristo. 2 Korintos 5, 17 araw ikatlo. Hindi ako itataboy ng Diyos. Tinanggap niya ako kahit alam niya ang lahat ng pagkakamali ko. John 6, 37 araw 4. Itataas ng Diyos ang ulo kong nakayuko sa hiya. Siya ang kalakasan at tagapagtanggol ko. Psalm 3, 3 araw 5. Hindi ako ang aking pagkakamali. Ako ay pinili, mahal at tinubos ng Diyos. 1 Peter 2, 9 araw 6. Hindi ako mananatili sa hiya. Maglalakad ako sa katotohanan ng aking kalayaan kay Jesus. Galatians 5, 1 araw 7. Ang biyaya ng Diyos ay sapat. Kahit saan ako nagkamali, doon siya mas lalong naluwalhati. Romans 5:20. Tandaan mo kapatid, hindi mo kailangang mamuhay sa hiya. Kay Jesus, may pagpapatawad, may pagtanggap, at may panibagong simula. I-save mo ito. Gamitin ang bawat declaration araw-araw. Sabihin mo ng malakas, isulat mo kung kailangan. Ipanalangin mo ng totoo.